Dyowa ang peg, Kim Chiu at Paulo Avelino magkatabi sa eroplano. Pinakilig ng malala nina #KimChiu at #PauloAvelino ang mga fanny matapos sabay mag-post ng update sa kani-kanilang Instagram account. Sa kanyang Instagram story ngayong Sunday ay ibinahagi ni Kim ang clip ng early morning flight patungong Roxas City kasama si Paulo. Ibinahagi naman ng aktor sa kanyang IG story ang post na ito ni Kim kung saan makikita ngang sabay silang lumipad pa Roxas. Hindi lamang sabay umalis patungong Roxas ang dalawa kundi magkatabi rin sila sa upuan sa loob ng eroplano. Dadalo ang KimPau sa Sinadya Festival 2024. Kilig overload na naman ang ayudang ito ng KimPau sa fans. Kung di yan mag-BF at GF bakit kahit san magkatabi pwede naman katabi mo Kimi si Ate Hades or si RM mo na nandyan din ako lang to wala lang haha. Suspect suspect lalaking naka-black hood at cap gusto laging katabi ang isang chinita na naka-red and white stripe. Sabay pa talaga mag-post. Pakiligin nyo kami ng malala mamaya, ready na kami. Si Kim Chiu ay talagang tila blooming at masayang masaya kapag kasama niya ang aktor na si Paulo Avelino. Kitang-kita ang kasiyahan ni Kim Chiu sa bawat event at okasyon na kanilang pinupuntahan at pinagsasaluhan. Ayon sa mga tagahanga, wala raw dull moment kapag magkasama ang dalawa. Bukod sa kanyang kahusayan sa pag-arte, kilala rin si Paulo Avelino sa kanyang pagiging maginoo at malambing na personalidad. Ang mga katangiang ito ang maaaring dahilan kung bakit komportable at masaya si Kim Chiu kapag kasama niya si Paulo Avelino. Ang pagiging maginoo at malambing ni Paulo Avelino ay nagpapakita ng kanyang kagandahang asal at pagiging maalalahanin sa kanyang mga kasamahan. Ito ay isang katangian na kinahahangaan ng marami at tila nagiging dahilan ng kasiyahan at komportableng pakiramdam ni Kim Chiu kapag nasa tabi niya si Paulo. Sa tuwing magkasama sila sa mga event at proyekto, tila nagbibigay ito ng positibong epekto sa buhay ni Kim Chiu. Makikita ang kasiyahan at pagkamangha ni Kim sa mga sandaling magkasama sila ni Paulo Avelino. Hindi lang sa kanyang kahusayan bilang aktor, kundi pati na rin sa kanyang kabaitan at likas na malumanay na personalidad, tila nagiging inspirasyon si Paulo sa kanyang mga kasamahan at taga-suporta. Sa mga pagkakataong ito, lumalabas ang natural na komportableng samahan at pagkakaibigan nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Hindi hadlang ang kanilang trabaho bilang mga artista sa pagbuo ng tunay at positibong ugnayan sa isa't isa. Sa halip, ito pa nga ang nagiging pundasyon ng matibay na pagkakaibigan at respeto sa kanilang larangan.
Ang presensya ni Paulo Avelino sa buhay ni Kim Chiu ay tila nagbibigay ng inspirasyon at kasiyahan sa kanyang personal na buhay at karera. Makikita sa tuwing sila'y magkasama na nagiging bukas at masigla ang puso ni Kim Chiu. Sa mga simpleng ngiti at mga titig, nahahayag ang tunay na kaligayahan na hatid sa kanya ng presensya ni Paulo. Bilang mga kilalang personalidad sa industriya ng showbiz, patuloy na bumibigkas ang kanilang pangalan at pagsasama sa mga event at proyekto. Ito ay patunay ng kanilang dedikasyon sa kanilang propesyon at sa kanilang mga tagahanga. Sa tuwing magkasama sila, hindi lamang sila nagpapakita ng kahusayan sa kanilang larangan, kundi nagbibigay din sila ng inspirasyon at pag-asa sa kanilang mga tagahanga.